Safari kami, safari. Kazakhstan safari. Kazakhstan. Kazakhstan safari. Kasi hi guys. Hi guys. Hmm. Inom tayo. Hello guys. Andito kami papunta sa Kaindy River. Uh, maglalakad pa kami fifteen minutes. Nakakasilaw, malamig pero maaraw. Yun, maglalakad kami papunta doon sa Kaindy Vill- uh, River. Hindi dyan. Dito sa side na to, yun yung bundok. May mga nag-horse, paakyat, yun oh. Um, pero natatakot ako mag-horse, so hindi ako sumakay. So yun yung mountain. And then, nandyan, papunta doon, maglalakad pa doon. Hinihintay ko lang si Bebe. Papunta sa river. Ito na guys, maglalakad kami papunta doon sa
Oh, sorry. Ay, Kaindy Lake.
hindi, Kaindy Lake. Kaindy? Parang si Rachel lang ba? Kaindy Lake. Kaindy Lake. Yan, Kaindy. Nakakapagod naman talaga. Wala nga naman sa frame kasi mukha ko ang nakikita. Puro mukha ako. Ang laki ng mukha. fifteen min ten minutes daw be.
Nalakad?
Oo.
I think we reached the lake. Kaso frozen. Ay. Sabi, subsob mo yung mukha mo sa ice. Ito na guys, we reached the lake. Pero it looks like it's frozen.
It's a frozen lake.
Yan ang lake. Ingat mo. Hindi ba ito madulas ba?
May nag-i-slide. Ay!
Ayan na ang lake. Kaso frozen lake. <laughs> So, ayan na guys ang lake. Ang Kaindy Lake. Pero yun nga lang. Frozen. Ito oh, yan. Yan mismo. So, yun. Maganda naman yung mountain.
May picture tayo, B.
And everything.
May picture na kita.
And then yan.
May picture na kita dito, B.
Maraming puno.
Picture kita dito, B.
Saan ba?
Dito, dito. Ito yun eh.
Picture daw muna kami. Picture tayo ba? Picture.
Picture na kita doon.
Saan?
Kung ano mo, solo. Makano yung phone mo?
Type like like this lake.
And this is already the lake, right?
Ito daw guys
Yes, already the lake.
Yes, yes, yeah.
ang history ng
Ito dito sa
It's yeah, it's safe territory.
lake.
Mm.
Ayan.
Don't go on the ice.
Nakasulat ba?
Ito kasi yung ano din yan.
Alin?
Yung sabi may picture na parang may puno-puno nakatayo sa gitna ng ano. Ah, kaya pala may puno-puno sa gitna kasi nga, ano siya dati po.
So yun daw guys, kaya may puno. Dati daw to ay walang lake dahil daw sa earthquake nagkaroon ng lake. So ayan, nakikita nyo yung parang patay na puno na yan. Forest to dati. Yan, full area na to. Yan. Kasama yan. Yan. Yan lang. Ano ba? Ha? Picture? Hello guys. So pabalik na kami.
Hi guys, so yun na nga, pabalik na nga kami
Dahan-dahan. Ay, tanggalin mo na yung sapatos ko.
sa doon. Ano ba? Natanggal ang kanyang asintas. Natanggal ang asintas ng kanyang sapatos. Ayan.
At yung ano dun, yung tumutulo.
Ayan.
Di handa ka sa yung metal plate na gano'n ang nangyari.
Puro ice. Ayan nga guys, pababalik na kami. Tapos after this, lunch na. Ang lamig.
Ano
Pero hindi umuusok yung bibig namin. Kasi hindi masyadong frozen.
<clears throat>
Bakit palagi kasing nakafocus?
Baka ano be? Pag sa ano lang, pag yung depende sa humidity ng lugar, kaya mag umuusok ang
Saan? Yung yelo? Yung yelo ng mukha, ng bibig be?
Mm-hmm.
Ayan ang papunta sa
Eh, be, alam mo, chinek ko sa ano, wala na yung ano, wala nang, di ba may chance of uh, snow sa Wednesday, Thursday?
alin? Mm.
Wala na, be.
Wala na. Okay.
Be, dahan ka sa metal plate.
So, ayan guys. Yan yung inakyat namin. Babalik kami sa baba. Ay. Ito na kami guys. Pabalik na. Nakababa na kami. At magla-lunch. Magla-lunch na kami. Ayun yung aming bus. Yun. So, one last look. Ayan ang ewan ko kung ano to, but ito yung pinunta.
Ano?
<laughs> Dinaanan namin papunta sa Kaindy Lake. Kaindy Lake. Hi guys. Hi guys. Hmm. Inom tayo.